Wow! Oh, ito na yung ano, grilled chicken nila, oh, ang laki. <laughs> So guys, napadaan ako ngayon dito sa isang uh, carnival dito. Isa siyang park. Tapos nandun yung malaking lobo. So guys, uh, nandito ako sa labas at uh, nagdesisyon ako na dito ako maghapunan. Uh, kasi uh, tinatamad ako magluto. So naghanap ako ng uh, bilihan ng mandi o grilled chicken kasi yun ang uh, favorite ko eh. Tsaka para hindi oily, para okay. So itong pinuntahan ko, Juraif Mandi, ito yung isa sa kilalang uh, masarap magluto ng mandi. Kahit sa Dubai, kumakain na rin kami dito ng uh, kapatid ko. Kaya mas gusto ko rito. So tingnan natin. Bale, umorder na ako. Ang inorder ko yung uh, grilled chicken. twenty lang, twenty. Mura lang dito. Mura na, masarap pa. At madami pa silang mag-serve. Diba? Ito yung unang serving nila. Merong soup, salad, soft drinks, tapos ito yung favorite ko na sauce na nilalagay sa mandi. Alright. Sulit dito, sulit. Wow! Oh, ito na yung ano, grilled chicken nila, oh, ang laki. <laughs> Sabi ko sa inyo eh. So magsusup muna ako. Mm, perfect. Ito yung sauce. Bale, kamatis lang to. Tapos may chili.
Mm. <coughs> Maanghang. Pero masarap talaga. Ay, nalaglag. Ito yung ayoko, cardamom. Hindi ko gusto ang lasa nito. <coughs> Hmm. Sarap. Paubos na yung kanin ko pero malaki pa yung manok ko. <laughs> Patay. Kagandahan lang dito, uh, unlimited yung rice. Kaya kahit paubos na yung kanin ko, pwede pa akong humingi ng rice. Unlimited. <laughs> Wala na akong kanin pero umorder na ako ng extra rice. <laughs> Round two. So ito na yung extra rice ko. Round two. Parang bago ulit. Puno na ulit. Whew! Yan, ubos na. Naka two hits combo tayo. <laughs> Panalo talaga. Ah, alright. Solve. Busog. Sulit na sulit yun. Whew. Ah, papatuna muna ako. Dami ko nakain. Nakadalawang round ako eh. Ayos. Sulit yung kain na yun. Sa halagang uh, twenty-three. Pero binigyan ko ng tip yung uh, waiter kasi mabait siya. Napakamura lang. Sobrang dami. Only rice pa.
Tumataas yung lobo. Tumataas yung lobong malaki.
What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Yun, nasa taas na siya.
Dangerous times don't fly too high. Sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind.
Wow, ang laki ng lobo. Grabe, napakalaki niya sa personal. Makikita niyo sa personal to, napakalaking lobo. Bababa na siya. Pababa na. Wow.
So guys, napadaan ako ngayon dito sa isang uh, carnival dito. Isa siyang park. Tapos nandun yung malaking lobo. Napakalaki niya. So dumaan muna ako dito. Kasi sobrang busog ko. Magpapatunaw muna ako ng kinain ko. <laughs> Na actually na video ko na to dati eh, kung magkano yung sa kanya. Bale fifteen minutes one hundred. Tapos sa uh, one hundred ano yun? one hundred meter above the ground yung taas niya. So yun. So ilalagay ko sa description yung link nung uh, pumunta ko dito at itinanong ko kung magkano ang sakay dito sa lobo. So yun, papatunaw muna ang pagkain kasi sobrang dami kong kinain. Medyo maglalakad-lakad muna ako. Bye.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Actually yung uh, kinainan ko kanina, yung Juraif na yon na restaurant, iba yung presyo niya sa Dubai. Nung kumain kami ng kapatid ko sa Dubai sa restaurant na yon, ang presyo nung kinain ko is twenty-eight dirham. So magkaiba yung presyo niya, mas mahal sa Dubai. Siguro kasi mas mahal yung uh, renta ng restaurant sa Dubai kaysa dito. Kaya mas maganda dito kasi mas, uh, mas mura siya. Ayun. Pero talaga masarap, sulit talaga. Tsaka yun, madaming serving kaya mabubusog ka talaga. Ilang araw na lang, papasko na. Malungkot kasi hindi ko kasama yung mag-ina ko. Kaso anong magagawa ko? Uh, wala pang pera. Meron na akong konting ipon. By uh, June or July siguro makukuha ko na sila. Eksakto, wala nang pasok nun si Sky.
Papa, nasaan ka na? Papa! Papa! Ba! Ba!
Kaya yun, pinapanalangin ko na sana eh matuloy sila at makuha ko na sila dito. Malaking pera, malaking gastos, pero sulit naman pag nandito sila. Kasi uh, magiging masaya na ako at saka may kasama na ako. Kasi ngayon eh solo ko eh, mag-isa lang ako sa buhay. Yun, patambay-tambay lang ako sa kapatid ko sa Dubai pag uh, walang magawa. Ngayon kasi hindi ako makatambay sa kapatid ko kasi uh, pass muna ako. Uh, tsaka na lang muna ako tatambay doon. Kaya ngayon mag-isa muna ako dito sa bahay, Pasko at tsaka bagong taon. So mag-isa ko siyang ise-celebrate. Pero siguro naman next year, uh, may kasama na ako pagse-celebrate. Hopefully next year nandito na yung mag-ina ko.
Yun, uh, so paano kasi naiihi na ako eh, iihi na ako eh. Day off ko ngayon at uh, ito, kaya ako lumabas kasi nag-crave ako sa biryani. So kumain ako dun sa biryanihan. So iihi na ako at uh, yun, uwi na lang muna ako. At uh, manonood ng movie, then uh, tutulog na. Bukas sa uh, panggabi ako. Straight akong panggabi ngayong week na to. So paano? Uh, uwi na muna ako.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.